Welcome to Studying God's Truths. Ang ating pong goal dito ay buksan ang salita ng Diyos at sa biyaya ng Panginoon ay matapat na suriin ang mga talata ng Bible upang ating malaman ang mga katotohanan na tinuturo nito patungkol sa mga mahahalagang doktrina at mga issues sa loob at labas ng iglesia sa panahon natin ngayon. At ang ating pong tatalakayin today ay The Power of God unto Salvation, the Gospel. Welcome back po sa ating pag-aaral at ito po ay part 2 ng ating naiwang pagtatalakay patungkol sa Gospel, which is the power of God unto salvation. At kung meron mong pinakamahalagang tanong na kinakailangang sagutin ng lahat ng tao, lalo na ng mga tagapagturo ng Bible, ay ang tanong na paano nga ba maliligtas ang isang makasalanan? At kagaya ho nung ating napag-aralan nung part 1, hindi ho maaari na magkanya-kanya ang mga tao sa sagot na ito. Hindi pwedeng ito yung sayo, ito yung sa akin, magkaiba tayo, kanya-kanya, hindi uubra. Sapagkat ang sabi ng salita ng Diyos, sabi ni Apostol Pablo, mga kapatid, mula sa Romans 10 verse 1, mga kapatid, hangarin ng aking puso at dalangin sa Diyos na maligtas ang sambayanang Israel. Makapagpapatunay ako na masigasig sila tungkol sa Diyos, subalit hindi ito ayon sa tamang pagkaunawa. Verse 3, dahil hindi nila nauunawaan ang pagiging matuwid na nagmumula sa Diyos, anong ginawa nila? At nagsisikap silang magtayo ng sariling paraan upang maging matuwid, hindi sila nagpasakop sa paraan ng Diyos sa pagiging matuwid. So makita ho natin dito, muli, hindi pwedeng kanya-kanya. Kailangan ng isang tao ay tunay na magpasakop sa paraan na ibinigay ng Panginoon. At kagaya ho nung ating napag-aralan na, ang paraan ng Diyos ay hindi malabo at hindi rin nakakalito. Ito po ay klaro. It is clear from the scriptures. Basahin lang ho natin ang ilang mga talata. Romans 1:16. Hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya.
unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. 1 Corinthians 15 verse 1, sulat ni Apostol Pablo, "Ngayon ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, o ipinangaral, tama, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinanatilihan. Sa pamamagitan naman nito ng ano? Ng ebanghelyo. Ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan." So sana ho ay makita natin, it is very clear, ang kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng relihiyon na kinakaaniban o mga bagay na ginagawa natin o ritual o sakramento. Ito ay sa pamamagitan ng Ebanghelyo. At upang maging malinaw sa atin ay sinimulan natin ang pag-aaral ho sa aklat ng Romans. At ang ginawa ho natin dito ay sinubukan nating sundan ang flow of thought ni Apostol Pablo at meron tayong apat na bagay na titignan, particularly mula Romans chapter 1 hanggang chapter 5. Hindi natin ito magagawa ng napaka-detailed, pero yung mga strong or important points or main points ni Apostol Pablo ay yun ang titignan natin. And just to review, ating tignan. Una, bakit ba natin kailangang maligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo? Well, ang maising sagot ho dyan, kung naalala niyo ho, ay dahil tayo ay lahat ay nasa ilalim ng matuwid na puot ng Diyos at hatol ng Panginoon, sapagkat tayo ay mga makasalanan at hindi natin kayang iligtas ang mga ating mga sarili. So Romans chapter 1 verse 18, narito ang talata, nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos. Kanino? Laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga taong sumisikil sa katotohanan sa pamamagitan ng kanilang kasamaan. So again, lahat ng tao ay sakop nito. Ano man ang kulay ng iyong balat, ano man taas ng iyong napag-aralan, ano mang bait ang tingin ng tao sa iyo o sa tingin mo sa iyong sarili. Well, ito ang totoo, ang puot ng Diyos ay nandyan. Bakit? Sapagkat lahat tayo ay nagkasala laban sa Panginoon. Lahat tayo ay guilty. Romans 3:10, gaya ng susulat, walang matuwid, wala kahit isa. Again, kahit sa tingin mo o sa tingin ng ibang tao, mabait kang mamamayan, matulungin kang tao, ang sabi ng salita ng Diyos, walang matuwid, wala kahit isa. Kaya nga kailangan na kailangan natin ng Ebanghelyo sapagkat hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili.
Well, yun pa yung isang napakahalagang katotohanan. Hindi natin kayang iligtas yung sarili natin. Romans 3 verse 20, sapagkat walang sino mang ituturing na matuwid sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng mga gawang batay sa kautusan, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay nagkaroon ng kamalayan sa kasalanan. Kung naalala niyo yung nakaraan nating pag-aaral, ang purpose ng kautusan ay hindi para tayo ay linisin at gawing karapat-dapat sa langit. Ang purpose ng kautusan ay magkaroon tayo ng kamalayan, makita natin na tayo nga ay mga makasalanan. So muli, hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili. So, to answer the question, bakit natin kailangan maligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo? Dahil ito lamang ang pag-asa ng mga makasalanan na nasa ilalim ng matuwid na puot ng Diyos na hindi kayang iligtas ang kanilang mga sarili. At ang pangalawang tanong na ating tinalakay sa verse o sa Romans 1 verse 16, makikita natin paano naman maliligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Okay, kumbinsido na tayo, ito ay sa pamamagitan ng Ebanghelyo, pero paano? Romans 1:16, hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. So malinaw ho dito, ito ay sa bawat sumasampalataya. Isa pa ho sa Romans 3 verse 21, subalit ngayon ay nahayag na ang pagiging matuwid mula sa Diyos. So again, hindi ito mula sa ating sarili, yung pagiging matuwid, pagiging katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos, ito ay mula sa Diyos. Paano ito? At ito'y walang kinalaman sa kautusan. Hindi sa pamamagitan ng pagsusumikap nating sumunod. Hindi ito dun galing. Pinatunayan ito mismo ng kautusan at ng mga propeta. Again, ito ang sinasabi rin ng Lumang Tipan. Ang Lumang Tipan ay hindi nagtuturo ng ibang paraan ng kaligtasan. Verse 22, ang pagiging matuwid mula sa Diyos ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Ito ay para sa lahat ng mga sumasampalataya, yamang sa lahat ay walang pagkakaiba. Walang pagkakaiba, lahat tayo ay makasalanan. Yun ang susunod sa verse number 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos at ang tanging pag-asa natin ay si Hesukristo. At ito'y sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Well, sikat ang talata, John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ano daw, ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So sino daw ang hindi mapapahamak? Sino daw ang merong buhay na walang hanggan? Sa madaling salita, sino daw ang maliligtas? Hindi yung mabait.
Eh hindi yung umanib sa relihiyong ito o relihiyong iyon, kung hindi yung tao na tunay na nanampalataya kay Hesukristo sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Actually, may nagtanong sa mga apostol, anong kinakailangan kong gawin upang maligtas? Sa Acts 16 verse 30, yung tagapagbantay ng kulungan nagtanong at sila inilabas at sinabi, mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong gawin upang maligtas? Verse 31, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Eh, hindi niya sinabing mag-join kayo sa amin, sa relihiyon namin, or gawin mo to, gawin mo yan para ka maligtas. No, itinuro nila ang taong ito sa kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan kay Kristo, at ang kanilang sabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus. Ephesians 1 verse 13 ang sabi, na sa Kanya kayo rin naman, kay Jesus, kayo rin naman, pagkarinig nyo ng aral ng katotohanan, ano yun? Ng ebanghelyo ng inyong kaligtasan, yung good news ng kaligtasan natin. Na sa Kanya rin naman, mula nang kayo'y ano daw, magsisampalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako. So again, ito'y consistent na testimony ng Scripture. It is by faith, by faith alone in the gospel of the Lord Jesus Christ. Paano maliligtas sa pamamagitan ng Ebanghelyo? Sa pamamagitan ng pananampalataya. So yun yung dalawang punto na ating napag-aralan ng nakaraan. Pero ngayon, tignan natin yung pangatlong punto, ebidensya. Ano ba ang ebidensya ng kaparaanan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Ebanghelyo? Meron ba tayong ebidensya? Well, meron. Actually, merong tatlong ebidensya na ibinigay sa atin at kita nyo na ho agad dyan. Evidence number 1, si Abraham. Sabi sa Romans chapter 4 verse 1, if you remember, galing tayo sa Romans 1, Romans 2, Romans 3, Romans 4 na tayo ngayon. We're following the flow of thought ni Apostol Pablo. Ang sabi sa verse 1, ano naman ang ating masasabi tungkol sa natuklasan ni Abraham na ating ninuno sa laman? Okay? Okay, paano si Abraham? Anong makikita natin kay Abraham? Verse 2, kung tinuring siyang matuwid dahil sa mga gawa, mayroon siyang ipagmamalaki, ngunit hindi sa harapan ng Diyos. Oh, napakahalaga nitong sinabi ni Apostol Pablo na ito. Kung si Abraham daw ay tinuring na matuwid, naligtas, naging katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng gawa niya, <laughs> well, pwede siyang magmalaki, pwede siyang magmapuri. Pero kung inyong naalala, isa sa mga malinaw na talata sa Ephesians chapter 2 verse 9, hindi sa pamamagitan ng mga gawa. Malinaw yun. Bakit? Upang walang sinumang makapagmalaki. Ang kaparaan ng kaligtasan ay espesipikong dinisenyo ng Diyos na walang makapagmamapuri, walang makapagmamalaki, walang makapagyayabang sa harapan ng Diyos. Kaya nga, ito'y sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Kasi kung sa pamamagitan ng gawa, <laughs> meron ka ipagmamalaki. Mabait kasi ako, matulungin kasi ako, tapat kasi ako, ganun-ganun kasi ako. No, it's all about the grace of God.
And then, sa chapter 4, verse 3, ang sabi, ano ba ang sinasabi ng kasulatan? Okay, paano ba naligtas si Abraham? Sumampalataya si Abraham sa Diyos at ito ang pinagbatayan ng kanyang pagiging matuwid. Muli, si Abraham ay nanampalataya at siya'y tinuring na matuwid. Sa Genesis 15 verse 6, ito ang ating makikita. At sumampalataya siya, si Abraham, sa Panginoon at ito'y ibinilang na katwiran sa kanya. So that is our evidence number 1. Si Abraham, siya'y nanampalataya sa Panginoon at siya ay ibinilang na matuwid. Sabi sa verse 4, sa taong nagtatrabaho, ang kanyang tinanggap ay hindi tinuring na kaloob kung hindi sahod. Ito yung problema kapag by works ang salvation. Pag by works ang salvation, kung meron kang bahagi, kung meron tayong bahagi sa kaligtasan at hindi tayo purong-purong nakaasa lamang kay Kristo, eh, ang sabi ni Apostol Pablo, ito'y sahod na. May ginawa ka eh. At yung ginawa mo, may kapalit. <laughs> And dito, ang pinag-uusapan ay kaligtasan. So, hindi na ito magiging biyaya, kung hindi magiging sahod o bayad na. And that is not the case. Malinaw sa Bible, ang kaligtasan ay biyaya ng Panginoon. Kaya sabi sa verse 5, sa kanya namang walang kalakip na gawa, ngunit sumasampalataya sa Diyos na nagtuturing na matuwid sa masama. Ang kanyang pananampalataya ang batayan ng kanyang pagiging matuwid. Again, sino yan? <laughs> Kagaya ni Abraham. Kagaya ni Abraham na nanampalataya sa Diyos at tinuring siyang matuwid. That's evidence number 1. Evidence number 2, si Haring David. Si Haring David. By the way, si Abraham, bago dumating ang kautusan. Si Haring David naman ay nabuhay sa ilalim ng kautusan at hindi nag-iba ang paraan ng kaligtasan. At nandito sa verse 6, may napakahalagang salita dito. Ang sabi, ganoon din. Sa English, I believe sa King James ang pagkakamit, even so. Ganun din, hindi magkaiba. Ang paraan ng kaligtasan ni David at ang paraan ng kaligtasan ni Abraham ay hindi magkaiba. Ganun din ang sinasabi ni David. Hindi magkaiba ng mensahe na pinagpala ng Diyos ang taong itinuturing na matuwid, hindi batay sa anumang gawa. So tinuring daw na matuwid, hindi batay sa anumang gawa. Saan nakabatay? Well, babalik tayo sa mga nakaraang sinabi sa pamamagitan ng pananampalataya gaya ni Abraham. At ang sabi sa verse number 21, lubos na nagtitiwala si Abraham sa kanya. So again, ito yung punto. <laughs> Sorry, meron tayong nawalang slide dyan. Pero si Haring David ay nagpasabi yung paraan ng kaligtasan ay hindi iba. So evidence number 1, si Abraham. Evidence number 2 ay si Haring David.
Evidence number 3, lahat ng tunay na Kristiyano. Lahat ng tunay na Kristiyano. We will jump forward sa verse number 21. So again, we're going through chapter 1, 2, 3, and now sa chapter 4, nasa bandang dulo na tayo ng chapter 4. Ang sabi ni Apostol Pablo, lubos na nagtiwala si Abraham sa kanyang tuparin ng Diyos, na kayang tuparin ng Diyos ang kanyang ipinangako. So nagtiwala si Abraham, nanampalataya si Abraham sa Panginoon, at sa pagtitiwala ito, binatay ng Diyos ang pagiging matuwid ni Abraham. So again, consistent si Pablo, si Abraham ay naligtas by faith. Naging siyang matuwid sa harapan ng Diyos by faith. Ganun din naman ang sinasabi ni Haring David. Evidence 1 and 2. Now, saan tayo papasok? Ang sabi, ang tanong ni Apostol Pablo, ang salitang ibinatay ang kanyang pagiging matuwid ay isinulat hindi lamang para sa kanya, hindi lamang para kay Abraham. Ang punto ito, salvation by faith ay hindi lang kay Abraham at hindi lang din kay David. Ang kaligtasan ng pagiging matuwid sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi para doon lang sa panahon ni Abraham o sa panahon ni David. Eh para kanino? Verse 24, napakaganda. Kundi para rin sa atin. Para sa atin. Ituturing tayong matuwid ng Diyos. Tayong, ano daw? Sumasampalataya sa Kanya na muling bumuhay kay Jesus na ating Panginoon. Again, yung sumasampalataya sa Diyos. Now, merong partikular na sinasampalatayanan dito. May hinighlight si Apostol Pablo sa verse 25. Ibinigay siya, si Jesus, upang mamatay dahil sa ating mga pagsuway at muling binuhay upang tayo'y ituring na matuwid. And what is that? That is none other than the gospel. Kung tayo ay nananampalataya sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesu Kristo, tayo kagaya ni Abraham at kagaya ni Haring David ay binigyan ng katwiran, binihisan ng katwiran, nagkaroon ng tunay na kaligtasan na patawad sa ating mga kasalanan. So, anong ebidensya? Well, ang ebidensya ay si Abraham. Ang ebidensya ng kaparaanan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Ebanghelyo, evidence number 1 is si Abraham. Evidence number 2 ay si David. Evidence number 3 ay ang lahat ng mga Kristiyano. Ito ba ang pananampalataya mo? Ito ba ang pananampalataya ng iglesia na kinabibilangan mo? Ito ang tinuturo ng salita ng Panginoon. Nais kitang patuloy na hikayatin na patuloy tayong mag-aral ng mga katotohanan ng Diyos. God bless po.